Bahay, pangarap ko yun dati. Kaso, nabaliwala lang nung nawala. Hindi ako nakapag-abroad. Limos po. Tao po. Anong tawag yan? Ito masarap. Pwedeng masarap ba yan? Masarap ito?
Doon ka, babaw mo.
Ha?
Babaw mo, doon ka.
Bili po. Sarap ng ice ng ano, candy. Ang sarap. Tagal ko na itong hindi natikman. Hirap daw walang trabaho. Ay, may nakalila. Napahingi ko yan. Tao po. Sarap. Bango. Bango. Ang daming uod. Pero masarap to. Sayang, hindi ko nakain, napanis na. Ito na lang. Ano kaya laman nito? Ay, ba't may dugo? Yan ka lang ha. Walang kakainin ko. Napahingi. Buti pa sila, maganda sasakyan nila.
Meron ba akong pagkain? Gutom na ako. Uwi lang muna tayo. Ang dami kong pera. Ang daming pera. Ang daming pera. Wow. Bato. Parang chocolate. Ang sarap. Ang sarap ng bato. Parang chocolate. Wow. Gutom na ako. Suot ko muna itong paborito kong ano, damit. Gutom na ako. May tinda doon. Wow. Nakakagutom naman yan. Nakakagutom naman yan. Teka lang. Yung sasakyan, pantali ko ng kalabaw. Ganda ng bahay. Pangarap ko yun dati. Kaso, nabaliwala lang nung nawala. Hindi ako nakapag-abroad. Ang ganda ng bahay. Tao po. Bibigyan kaya ako dito. Tao po. Limos po. Tao po. Wala. Ganda ng bahay. Ay, ang sarap nito ah. Sarap po. Ang sarap niyan ah. Pwedeng, anong tawag yan? Ito masarap.
Atay po, kuya.
Masarap ba yan? Masarap ito?
Doon ka, babaw mo.
Ha?
Babaw mo, doon ka.
Huwag mo na lang paalisin.
Ano? Sarap sana yan eh. Kaso nagagalit si kuya.
Gusto mo po, kuya?
Ha?
Gusto mo po?
Masarap po yan eh. Paborito ko po yan.
Paborito mo po to?
Oh, tagal na akong hindi nakakain.
Ah, sige po.
Pwede ba yan?
Bigyan na lang po kita.
May pagkain ako dito eh.
Wag na lang po, kuya. Wag na lang po. Ito na lang.
Sa pampalit ko.
Hindi na lang.
Ha?
Okay na lang.
Okay lang?
Opo, okay lang po. Wag na.
Nakakahiya sa inyo. Baka malugi kayo.
Hindi, okay lang po. Okay lang yan.
Walang trabaho eh. Walang pambayad.
Okay lang po yan.
Pwede.
Opo, pwede po. Bigyan mo na lang siya ng ano, suka tsaka
Hinahanap ko yung bahay namin. Baka matulungan mo ako.
hinanap niyo po yung bahay niyo?
Opo.
Taga saan po ba kayo?
Sa ano, sa Mindanao.
Malayo po yun,
Anong lugar na po ba to?
Malasiqui na po 'to eh.
Malasiqui.
Opo.
Malayo pa ba yung Mindanao?
Opo, malayo pa po. Upo na lang po kayo dun.
Saan ang dadaanan ko?
Gusto mo ng malamig? Ano pa, sasakyan ka pa ng maraming ano.
Ano to? Baka?
Atay. Atay po yan.
Atay? Atay ng tao?
Baboy po.
Baboy?
Baboy po.
Masarap ba to?
Opo, masarap yan. Upo na lang po kayo dun. Tapos, gusto niyo po ba palamig?
Ay, hindi na. Meron akong, may ano ako eh.
Ito na lang gusto mo.
Ito na lang po.
Hindi, ito na lang. Upo ka na lang muna dun.
Sige po. Ang bait naman ni ate. Hindi ko akalain na bibigyan nila ako ng pagkain.
Butas G.
Ang
Tapon mo nga ito.
sarap. Lord, salamat. Tagal ko nang hindi nakatikim ng ganito pagkain ko. Sarap. Meron pa palang ganito?
Ito, oh. Kuya, palamig.
Ha?
Palamig po.
Hindi ba alak yan?
Hindi ito alak. Palamig po yan.
Palamig yan?
Gulaman po yung flavor niya.
Anong tawag doon?
Gulaman po na palamig.
Gulaman?
Opo. Oh, baka ma-uhaw.
Salamat. Malamig.
Opo, palamig. Malamig na?
Malamig nga eh.
Opo. Gusto mo ba?
Hindi. Mamaya na lang.
Okay na.
Sarap.
Close mo na.
Hmm? Sayang, nalaglag.
Busog ka na? Busog ka na?
Ang sarap.
Sarap.
Hindi, gusto mo itong ano? Ginto to.
Hindi.
Ha?
Okay lang yan.
Napulot ko dun sa...
Napulot mo lang.
Hindi ko alam kung ano to eh.
Napulot mo yan.
May dugo.
May dugo.
Hmm. Gusto mo?
Ano lang, tapon mo na lang yan.
Hmm. Parang ano eh.
Sige, mamaya na lang. Bigay ko na lang sa iba.
Taga saan ka ulit? Taga
Sa Mindanao po.
Mindanao? Bakit ka napadpad?
Opo. Sa Pagadian. Hinanap ko yung asawa ko dun eh.
Hmm?
Oo.
Asawa ka?
Opo. Kaso ano, nagkaanak kami tatlo. Nasa iniwanan ako. Taga dito lang kaya?
Opo.
Maganda ba dito?
Oo, maganda din.
Pwede doon sa bahay niya tumira? Wala kasi bahay.
Pwede naman.
Pwede rin? May ano ba doon? May aircon ba doon? Ay, sorry.
Wala akong aircon dun eh. Electric fan lang yung gamit namin doon.
Electric fan?
Yung mumurahin lang.
Ang sarap ng ano. Sarap.
Ano yan? Tubig mo?
Ito, nakuha ko doon sa kanal. Pero masarap siya, masarap.
Sarap.
Opo. Ay, salamat, salamat sa sana gabay, marami pang blessing na dumating sa inyo.
Marumi.
Kumakatok ako doon, nanghingi ako ng pagkain, ayaw akong pagbuksan eh.
Saan?
Doon, ayaw akong pagbuksan. Masamang tao daw ako.
Hindi naman po, kamusan.
Sige po, sana ano, marami pang katulad niya. Salamat. Pwede na umuwi. Umuwi na lang sa bahay. Kaya na sila kuya. Bigyan ako ng pera. Dahil mabait si ate, bibigyan natin siya ng gantimpala. Kung hindi tayo totoong ano, pulubi mga kababayan. Ate, ba't ano, hindi ako totoong pulubi. Pasensya na.
Ano?
Kasama ka sa aming ano, social experiment. Napakabait niyo naman po.
Ugaliin ko na po kasi yun. Tuwing may nakikita din po ako, gaya niyo, nagbibigay din po ako.
Ah, nagbibigay po kayo?
Kahit matatanda po, basta naaawa po ako, binibigyan ko na.
Ah,
Pag di po nila afford yung binibenta ko, binibigyan ko na lang po sila.
Okay lang po na nakakamera tayo.
Ah, okay.
Bali, ano, ito yung kanina. Para sa'yo to. Totally may ano talaga siya.
Ah,
Ito po, para sa'yo. Dahil may mabuti kang puso, tanggapin mo to.
talaga ba?
Opo. Para sa'yo po ito. Dahil ano, dahil ikaw yung karapat-dapat na mabibiyayaan namin dahil may ganito kang puso. Bigay ito ni Daddy Frankie.
Talaga.
Opo, bilangin mo po.
Hindi po.
Opo.
Totoo po?
Opo, para sa yan. Dahil may mabuti kang puso, pagpasensyahan mo na ha.
Okey po, malaking bagay na din po 'yun.
Bakit na dalaga ka ba o may asawa?
May asawa na rin po.
Ah, may asawa na. Bakit nagtitinda ka, hindi yung asawa mo?
Wala po dito kasi.
Hmm?
Wala po kasi siya dito.
Walang asawa mo?
Nasa malayo po.
Ah, nasa malayo. Okay lang, dikit ko sa'yo, mic.
Okey po, sige.
Mahina kasi boses mo. Pasensya ka na, ang dumi ko ha.
Okey lang po, 'di po ako
Hindi ka ba na ano sa akin, nandidiri?
Hindi po, hindi.
Hindi. Ang pakabait mo. Kanino ka nagmana?
Di ko po alam.
Ha?
Siyempre kay papa ko po.
Ay, kay papa mo.
Opo.
Kumusta ang buhay-buhay niyo?
Ayos lang din po. Minsan mahirap po.
Ayos lang? Ha?
Minsan mahirap po.
Minsan mahirap.
Opo, ang hirap pong kumilos na mag-isa, lalo na may negosyo ka.
Hmm. Bakit? Ah.
Walang tumutulong sa'yo. Ikaw lang mismo lagi yung nag-aasikaso.
Hmm.
Tsaka gusto ko rin po makapag-ipon-ipon.
Makapag-ipon.
Para lang po sa mama ko.
Sa?
Mama ko po.
Bakit? Ano nangyari sa mama mo?
Ano po, 13 years ko na kasing hindi siya nakikita. Simula nung naghiwalay po sila ng papa ko.
Hmm. Hmm. Wala, umiiyak ka na.
<chuckles> Okey lang po.
Ano nangyari? Bakit ano? Okay lang? Kwento mo?
Okey lang po.
Ano nangyari? Bakit naiwan ka ng 13 years?
Ano po, nung una po hindi ko po alam kung ano po yung rason.
Hmm.
Basta sinama lang po kami ng side ng papa ko, yung lola tsaka lolo ko po na nagpalaki po sa amin.
Oo.
Then after nun nagtataka na po ako kung bakit di na po pumapasyal yung mama ko. Tapos nung mga almost 1 year na po, akala ko nasa ibang bansa. Kasi yun po yung laging sinasabi sa'min ng lola tsaka lolo ko po na 'pag may nagtatanong sabi mo nasa ibang bansa. Akala ko din po yun po yung trabaho niya.
Hmm.
Tapos nung ano po, nung nabalitaan ko po na nag-chat po siya sa'kin sa Messenger na kumusta daw po ako. Tapos tinanong ko po kung saan po sila, nasa Cavite daw po, nasa GMA. Yun po yung last po na conversation po namin and after wala na po.
After 13 years.
As in wala na po and gusto ko pong mahanap yun.
Anong, okay lang manawagan ka kasi na, ano, i-upload namin to sa Facebook saka sa YouTube kay Daddy Frankie. Okay lang manawagan ka? Sabihin mo yung pangalan niya para sakaling matulungan ka ng kababayan natin. Sa isang share ng kababayan natin, malaking tulong yon para mahanap natin yung matagal mo nang hinahanap na magulang. Sige po.
Hello po, Daddy Frankie. Ako po'y lumalapit po sa inyo na gusto ko po na tulungan niyo ako para makita ko po yung mama ko na 13 years ko na pong hindi siya nakikita. Sana po'y makita niyo po 'tong video na po ito para po makasama tsaka mayakap ko po yung nanay ko. Ay, Ma, ako po yung panganay na anak niyo na laging nagpe-pray po sa inyo. Sana makita ko no kayo. Sana pag nakita mo 'tong video na 'to, mag-chat ka sa akin kung asaan ka. Para naman po alam namin kung saan kayo mahahanap. Pangalan po ng mama ko, Rosemary Zamora. Ako po si Camille Zamora Pukis po. Ang panganay po na anak nila. Ni Saldi Pukis po. Po yun.
Nakakaiyak na ang kwento mo, Ben, na pati ako naiiyak. Ayun, Ben, sa ano mo, sa panawagan mo. So, tutulungan ka ng ating mga kababayan na i-share tong video na to para mas madali natin mahanap yung nanay mo. Malay mo, bukas, nandyan na siya. Pag-pray lang natin.
Opo.
Opo, laban lang, no?
Opo.
So, hindi namin akalain na sa nadaanan namin at nakilala namin ay meron ka palang pinagdadaanan.
Opo.
So, basta manalig lang tayo kay Lord at taas. Pag-pray lang natin araw-araw. So, ayun, muli, para ano, makauwi ka na or mapagtinda ka pa, alis na kami, ha?
Opo.
Maraming salamat, ha?
Thank you.
God bless po.
Thank you po.
Laban lang.
Thank you po.
Pasensya ka na. Gulat ka rin ba? Kanina? Pasensya ka na. Salamat.
Thank you po.
Thank you po.